Ano naman ang message nito papunta sa taong bayan dahil ah, hindi ito first time, kumbaga may tangka rin doon sa Davao del Norte. Ito natuloy talaga. So, um, good puntos ba ito doon sa mga ayaw ng uh, Maisug ah, Rally? Or mas lalo lang na dadami yung makikisimpatya kasi inaapi at ramdam nila eh yung ah, ah, kalayaan sa pamamahayag na laging ah, si- ah, nababanggit ngayon ay na nakita mismo at ah, kumbaga sa pangyayaring ito mas lalong naging malinaw sa tao na ay totoo talaga na merong mga ganito eh bakit hindi nila hayaan yan eh demokrasya naman yung ating ah, ah, bansa. So mas lalo tuloy na dumami yung mga kalaban ng mga ah, hindi sumasang-ayon itong ah, sa Maisug Rally.
Ah, alam mo, Admar, meron yan sa sa political management na tinatawag na theory of the crowd. Ah, dapat ah, maging observant ang mga nasa Malacanang. Ah, kasi itong pag, pa- ginawa na pagpigil, ah, this would ah, not augur well. Hindi, hindi ito ah, mapapatahimik Ah, dahil pi- tinigilan nyo eh, di ba? Ang sabi nga natin, the moment na tinigilan mo ang isang tao, lalong-lalo magpupursige. Eh ito, talagang hayag ang paggamit ng puwersa ng isang mayor na tinawagan ng kongresista na tinawagan ng iba. Doon sa may-ari ng lupa, ang balita ko, pinuntahan ng mga taong ah, associated dito sa administrasyon. Ah, kaya the, at saka yung isa pa, no, yung mainstream media. Kaya nga ang sabi ko, kung sino mag-headline bukas na nangyari sa hearing sa Senado, ah, tingnan natin kung buhay pa ang mainstream media. Kasi dyan sa pinapakita nyo, S M N I lang eh. From, from the, that lawyer, that so-called lawyer to the driver uh, of the truck. S M N I lang yung naandun. So, ito bang paninikil na ito, hindi newsworthy? O dahil galit ang media sa Duterte, kaya nila ginagawa ito? Ah, nakakalungkot dahil imbis na ah, may malayang pahayagan sa mga nangyayari at na napapakita sa taong bayan ang kamalian nitong administrasyon, ah, parang iilan lamang ang nagsasabi, no, ah, sa social media at saka ang S M N I. Yan nakakalungkot kasi hindi dapat sinisikil ang karapatan ng taong magpahayag ng gusto niya or ah, sa English, yung peaceably assemble to redress grievances. Ah, yun ay isang karapatan ng bawat isang Pilipino.